Hello guys! Magagawa ako ng ano, ng ano bang tawag dito? Gulaman. Ayan guys, gulaman. Uh, ginupit ko na yung pinaka ano niya, yung gilid. Ayan, Mister Gulaman, yellow color. Ayan guys, ilalagay ko na muna siya. Ayan, make sure na hindi pa siya dikit-dikit or buo. Ayan. Eto na ang ating gulaman powder. Ayan, tapos lalagyan ko na siya ng mainit na tubig. Lagyan ko na siya ng mainit na tubig guys. Actually, ang gagawin ko guys is puro ano lang ito. Uh, tansya-tansya lang to lahat. Ayan, tansya-tansya. Ayan, okay na yan. Hindi na yan masyadong matigas or malambot yata. Ayan guys, tansya lang yan. Mga siguro dalawang cup na tubig. And then, in-mix natin. Ayan, imimix na natin guys. Para hindi siya buo-buo. Parang nagbuo nga siya. Sana matunaw. <laughs> Nag-experiment lang ako guys. Ayan, tunaw na. Tunaw na siya. Ayan, okay na siya guys. So, lalagyan ko na siya ng syrup. Para yun ang ano niya, panlasa. Di ko lang sure kung anong ano nito. Ah, uh, anong tawag dito? Ah, uh, lasa. Pero make sure siguro masarap din. Ito guys, lalagyan ko siya ng syrup. One, two, three. Ayan. <laughs> Ayan, medyo malapot na siya guys. Lumalapot na siya. Ayan, nagmi-mix na siya yung...
Parang gusto ko siyang lagyan ng flavor na ano, chocolate. Titikman ko nga muna kung okay na yung ano guys, yung tamis. Kulang pa pala. Dadagdagan ko pa. Ayan. Pwede na rin siguro. Ayan guys, habang lumalamig po kasi ano siya, lumalapot na. Ayan na po. Nasa ilalim yung ano niya, oh. Hindi siya nag-ano. Sana masarap. Ayun, matamis na siya. Matamis na. Habang lumalamig, ayan, tumitigas na ang ating gulaman. May gulaman na tayo. Ayan. Okay guys, maya-maya balikan natin. At lalagyan ko siya ng flavor. Ayan. Ayan guys, eto na po. Ah, matigas na siya. Matigas na siya guys. Buo na. So, try ko pong ilipat. Ayan guys, lilipat natin. Siguro, ano ba, paano bang technique nito? Siguro ganito na lang. Ah, ah. <laughs> Oy, ang galing! Oh, ang galing naman ang aking gawa. So, ayun guys, oh. Ayan, successful naman yung gawa natin guys. Ayan. Titikman na natin.
Saan na ba yung camera?